Napaka-unfair naman ng tatay mo kung yan pa rin ang iniisip niya. Nak, bata pa kasi ako nung iniwan ko kayo eh. Sa totoo lang, hindi pa ako matino mag-isip nun. Sobrang immature pa ako. Tsaka, sa totoo lang, hindi pa ako talagang handa na sumabak sa ganong klaseng buhay. Sana naiintindihan mo.
Ma, naiintindihan naman ho kita. Kaya nga ako nandito pa rin ako.
Nak, nak, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Ayokong isipin mo na kaya pa kitang iwan ulit or ipagpapalit kita kahit kanino. Ikaw na ang buhay ko na. Hindi na ako mawawala. Huwag mo na isipin yan, ha?
So, I don't see anything wrong with that.
Ma, kasi hindi naman po yun bakasyon lang. Permanente na po kaming maninirahan sa Amerika.
Yes, I know. So, anak, sino inaalala mo? Ako? Oh no, wag mo akong intindihin.
Ma,
I can live by myself. Ha? At saka, pwede ko naman kayong dalaw-dalawin doon.
ma, hindi naman kasi yun lang yung inaalala ko. Hindi rin kasi ako sigurado kung gusto ko talagang manirahan doon. Sa, doon na rin pala kayo yung mga bata.
Anak, lahat ng bago, sa simula mahirap talaga yan. But you know what, knowing you, I know and I'm sure that you will be able to adjust right away. Bakit hindi mo i-consider muna? Bakit hindi mo muna subukan? Ang importante sa lahat, yung kahit nasaan kayong lugar, magkakasama kayo ng pamilya mo.
Hi, Nak.
Hello po, ma.
Okay lang, pasok ako ah.
Sige po.
Kamusta? Naabala ba kita? May ginagawa ka?
It's okay, ma. Um, I'm just catching up para prepared po ako sa pagbalik ko po sa school.
That's good. Actually, anak, may tatanong kasi sana ako sa'yo.
Ano po yan?
What if sa Amerika na tayo manirahan? Kasama ng Daddy Jordan mo at ni Junior.
Talaga po?
Okay lang sa'yo?
Okay na okay po sa akin, Mami. Basta sama-sama po tayo.
<laughs> Okay, that's great.
After po ng nangyari sa amin ni Ate Billie, ayoko na pong mahiwalay sa inyo ni Daddy. Never again. Mas na-realize ko po kasi na mas importante po sa akin ang family natin.
I love you.
<clears throat> Oh, anong ginagawa mo dito?
Pwede ba tayo mag-usap?
Tungkol naman saan?
Hindi mo pa rin ba ako napapatawad sa kasalanan ko sa inyo noon? Nung iniwan ko kayo ni Billie?
Hannah, pinatawad na kita. Pero hindi ko nakakalimutan yung ginawa mo. Na pinagpalit mo kami sa marangyang mong buhay, hindi madali yun.
Kung hindi mo pa ako napapatawad, nasa iyo na yan. Pero huwag mo sanang impluwensyahan yung anak natin sa ganyang klaseng pag-iisip. Sa tingin mo ba, pagkatapos ng lahat na nangyari, kaya ko pa siyang iwan?
Hindi ko naman sinabi kay Billie na pagdudahan ka.
Oo, pero yung bubog dyan sa puso mo, nakakaapekto sa kanya. Ibang Hannah na ako ngayon. At kung hindi mo pa rin nakikita yon, nasa iyo na yon. Huwag mo lang pakialaman ang relasyon namin ng anak mo.
<laughs>